Isang masayang araw po. Dito po ulit tayo sa Consolidated mag-umpisa. Ayan po ang ating bulugan, si Mario. Ito naman po yung ating magaling na inahin, si Kalinga. At ayan po ang mga biik na ilang mga alaga na may maiwawalay na po tayong iba. Hindi lang pala po yung nag-iisa ang malaki na. So, this week po ay magtuturok na tayo ng uh, hog cholera vaccine para makapagwalay na po tayo dito sa pen. May malungkot lang pong balita dito sa Consolidated Pen. Dalawa po yung umanak nating inahin. Walo po ang anak nito. Walo rin po yung anak nung doon sa likuran. Pareho pong marami ang patay. Yung ating mga biik ay nagtatae na matubig na matubig po yung kanilang dumi. So, nagbigay po tayo ng milk replacer, pero dalawa lang dito at dalawa rin lang dun sa likuran ang naise-save natin so far. Sana po ay maka full recovery ang mga yon. Ito pong iba nating inahin ay mga heavy pregnant din. Kaya magtatanong po ako sa mga mas experience sa pag-aalaga kung may kinalaman po ba ang init ng panahon na ang suspecha ko nga po ay sour milk ang nagiging dahilan kaya po nagtatae at namamatay ang ating mga biik. So, kasi po nakaba, napakababa ng percentage ng survival, nasa mga twenty percent lang po pag ganun ang mangyayari. So, ang, kasi po ang original plan ay ang mga hindi nakakabuhay na yan ay itawid na. Kaya po may butas muna dyan para po maitawid yung mga inahin na ang isa pong consequence ay yung mga biik tumatawid din.
So, yan po ang ating pagpaplanuhan. Tinatanong ko rin nga po dahil kung mainit ba ang panahon na tulad ngayon, dapat ay may paliguan ang ating mga alaga. Makakatulong ba yon para po maibsan ang init ng kanilang katawan at makakapag-prevent po ba ng sour milk? Pag nakapagtanong po ako, isasama ko sa mga susunod na vlog para po yung mga interesado na mag-alaga ay magawa nyo ng paraan ang inyong mga inahin upang hindi po kayo matulad sa akin na napakarami ng namamatay na biik. So ito po yung binubuksan na gate para magtawid ng inahin. Ayan, yung mga biik po, nakikitawid din. At dun po sa kabilang tawid na yon, ay nandun naman yung ating mga dumalaga. So yan po ang sitwasyon natin dito sa second breeding pen. Ay, consolidated pen po pala. Um, dalawa po yung umanak natin, pero mataas po ang mortality. Nasa seventy-five to eighty percent po lumalabas yung ating mortality. Kaya ngayon, sabi ko nga kay Mar, titignan kagad pag napansin na sa unang ano pa lang, malambot na yung dumi ng mga biik. Yan po, coming home na yung ating mga biik, ay magbigay na kaagad ng milk replacer para maisalba yung ating mga biik. Yung milk replacer naman po ay nasa dalawang daang piso kada pakete yun eh. Hindi ko lang po alam ang timbang. Nasa plastic bottle po na parang lagayan ng mayonnaise ang packaging niya. Kasi po marami ang heavy pregnant natin sa mga inahin dito sa consolidated. Sayang naman po kung malalagas lang ang kanilang mga biik. So yan po ang malungkot na balita dito sa ating mga alaga sa consolidated pen. Uh, silipin din po natin sila Kay sa labas kung kamusta na sila. Ikaw, Mister Mario, kamusta ka na rin? Mainit din? Ha? Hmm? Initan si Mario?
So labas po muna ako ng Consolidated. Silipin natin sila Kay. So pasyalan na naman po natin sila Kay at ang kanyang mga kasama. Ito pong mga kasama ni Kay ay parehong Berkshire Cross Quezon Black. Ay mali po. Itong mga kasama ni Kay ay parehong Quezon Black Cross Pampanga Native. Mga produce po natin yung mga yan dito sa farm. Yan po. Nagbubukol na ang tiyan ng ating dalaga. Ha? Dapat may kamot muna bago magkwento. Ha, Miss Kay? So, yan po. Ah, si Kay po ay early o mid-May. Hindi ko po matandaan yung eksaktong araw nung kanyang due date. At one at two weeks later po ang pagkakakasta naman ng dalawa nating Pampanga Native Cross Q B. Ha, Miss Kay? Ang magiging anak po ni Kay, dahil si Mario ang kumasta, ay fifty percent native, twenty-five percent po ang Duroc, at twenty-five percent ang Berkshire. Ha, Miss Kay? Himas-himas muna. So ito pong dalawa naman, dahil Pampanga native po yung mga yan, ang kumasta naman po ay ang ating Q B Cross Berkshire. So magiging seventy-five percent po ang native niyan at nasa twenty-five ang Berkshire. Pero may kaunti na rin pong Berkshire line ang mga ito. So malamang ay abutin ng seventy thirty ang ating mixture. Ha, Miss Kay? Dapat puro kamot. Hmm? Kabila. Hmm? Putik yung kabila. Dito na lang. So yan po ang ating mga expectant mothers naman dito. At doon po sa kabilang kulungan, nandun yung ating Q B Cross Berkshire na galing naman po kay muchacho ni Jingjing sa Candelaria, Quezon. Ang kumasta na po, po dito ay yung mga ating mga bulugan na sariling produce din na Q B Cross Berkshire. Ay Q B Cross Pampanga Native. So ito pong mga ito ay magkakaroon ng fifty percent Q B, twenty-five percent Berkshire, at twenty-five percent Pampanga Native sa kanilang magiging mga anak. So yan po ang ating update ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.